Sayaw lang sa uban.
Ha, ah, excuse, excuse me. Ha, ay, sorry kay sa disturbo ninyo ha. Nagkanta ra ba mo? Unsa to yung title sa kanta gali?
Pasayaw
Ay, hala ngano ni kanta man mo anak karon? Ay, buwan ng wika. Um, pwede ko mangutana sa ninyo kadyot kung naa bay single nga girl?
Ay, sige, sige, sige.
Ha? Hala si ma'am. Ade. <laughs> Ay, ma'am, hi. Ma'am, by the way, I'm KhintRow photographer, ma'am. Um, sakto kay ma'am kay nanubay ko diri og single nga girl karon. Pwede ra ka like mapart sa mga photoshoot?
Ah, okay ra.
Okay ra, wala masuko ni ma'am.
Wala naman.
Wala. Agoy, uy, taga asa mo ga school?
D R.
Asa dapit?
Basa.
Ay, sa Basak. Ah, ma'am, mobalik ra ko diri pag makita na kog single nga boy, ha?
Ah, sige.
Unsay ganahan nimo, nakabarong pod? Ha?
Pwede ra.
Ay! <laughs> Sige, sige, mabalik ko, ma'am, ha. Thank you kayo. Hi, sir. Sir, excuse me. Um, asa unta mo paingon?
Ara raw na
Gadali mo? Wala ra. Uy, nagbarong unsay ni ah?
Buwan ng wika.
Ay, buwan ng wika tuod, no? Um, by the way, I'm KhintRow photographer di ay. Nanubay ko diri og kanang single nga boy. Pwede ko mag-ask kung nabay single ninyong duha? Oy, ikaw! Ay, yung barong wala sa uta. <laughs> Ay, sir, um, pwede ra ka, sir? Like, mapart ka sa mga photoshoot? Pwede ra? Nice kay barong si sir, oh. Um, actually, mo mapartner po karon, naka-Pilipinian na pod. Uy, bagay kay mong duha. <laughs> Ala, ah, dayon, nagulat naman gud si girl adto, pwede na lang og kita mo adto niya. Sige, sige, tala, let's go, let's go. Excited, oy. Hi, ma'am. Ma'am. Ay, nakakita na gyud ko partner sa imuha. Si sir. Uy, bagay kayo. Ala, ila, ah, sir, ila-ila sa mo ni ma'am. Ay, tindog ka, ma'am. Um, ila-ila sa mo ni sir, ma'am. <laughs> Asa name nimo, ma'am?
Um, Jonah.
Jonah. Taga-asa si Ma'am Jonah?
Bulacau.
Bulacau. Diri ka dapitan ni Ma'am Jonah, sir. Ana, tapad ka niya. Ay! Alay. Um, nagunsa ra ka diri karon sa seaside?
Kanang gahang out kami sa ko friends.
Ay, gahang out. Pila naman ka bulan or tuig nga single si Ma'am di ay?
Since birth. <laughs>
Ha? Really? Tinuod? Ay, since birth gid ay. Basin karon nga month or next month makakita na ka og uyab, no?
Ah,
Ah, unsa day type nimo sa sa kalalaki, ma'am?
Taas.
Tantawa si sir, tantawa. Asa asa?
Taas.
Taas na yun?
Uy! <laughs> Di gyud mawala ng gwapo sa babae, no? Nganong gwapo man gyud?
Di jud. Okay, kung pasakitan man gay kara na lang sa gwapo.
<laughs> Alay! <laughs> Ani na po tali, sir. Unsay name nimo, sir?
Prince.
Prince! Oh, sakto kay sa ngalan, no? Oo, taga-asa ka?
Taga Bulacao ra pod.
Taga Bulacao. Nag-concert. Taga-asa ka ka, ma'am?
Sa Laguna dito, Bulacao, Laguna.
Ala, Bulacao. Usa silingan, ah, nakakita na kanya, sir, wala pa.
Nakakita na since uh, amo ang karaan na school.
Ay! Hala, unexpected yun eh, no? Diri raman day makita sa Sky Park. Hala, ay. Okay raman ka kaniya. Basta crush nimo siya.
Dugay na.
Ala! Hala, karon nga tayo maka-picture na jud ka sa imong crush, sir, no? Okay ra kaniya. Okay kayo. Unsay ideal girl din nimo, sir? Tinatawa siya. Uy! Ala! <laughs> Ala! Um, ala! <laughs> um, okay ra kaniya gyud ha. Okay, pila na makabulan or tuig nga single sa Sir D I?
Since birth.
Since birth. Uy, sure.
Yes.
Oh, pareho silang duha no, single since birth. Basin di ay kamong duha ra para sa usag-usa, no? Okay ra ka nang shake hands mo para magsugod ta sa photoshoot. Ay! Okay, sugod ta sa photoshoot, guys. Let's go.
Wow, Katisoy.
Oh,
Hey, yun. Wow, si Maria Clara at si Ibarra.
sa aking buhay, ikaw ay dumating nang di inasahan. Di ko mawari kung bakit iba ang nadarama.
Uy, wow, super bagay.
Kahit mo mga mata ang siyang nagpapakalma.
Parang yung Kada. Uy, Prince.
Di ko na malayan, sa paglipas ng araw laging hanap ay ikaw.
Ha? No pressure. Kailangan. Okay. Lang, will you marry me lang ang peg?
Hanggang ikaw lang ang mahal. Sa hirap at ginhawa, di ka iiwan, di ka Papalit hanggang sa huli. Yan ang pangako ko sa'yo.
Yeah! <laughs> Alay, kumusta inyong gipangbati, sir and ma'am? Ay! Nakapapicture na gid ka sa imong crush.
Yes.
Unsa na, dream come true.
Sobra dream come.
<laughs> Ikaw, ma'am, kumusta ang atong gibati dira nga naa day nagka-crush sa imo ah. Nya si mara day mo og kanang wa ka ga-expect, ma'am.
Wala ko kay ba? Wala jud ko ga-expect jud.
As in, na-overwhelm si ma'am. <laughs>
Yeah. Wala jud ko kabantay ani niya sa una.
Hala, ana na lang, message na lang nimo sa imong crush, sir. Ah.
Ana masug ah kuan makadayon di ka soon in the near.
Eh, hala, tinunood gyud ba? <laughs> Ikaw, ma'am, na kay gusto i-istorya po ni sir. Ah.
Saan? Maybe in the right time. What lang.
Ay, kasweet mo, ay. Anak na lang ha. Thank you kayo. Salamat kayo. Sir, mga ay, since nakabalo na ka siyang Facebook friend na mo or dili pa? Mangayo na lang ka sa iyang social media, guro.
Okay, go.
Ah, okay ra. Ah, sige, sige, anak. Pwede ra mangayo si sir sa imong social media, ma'am.
<laughs> Maria La Clara kay no?
Pwede ra, ay. <laughs> Hala, uy, update kami sa part two ha. Kasagot na mo inyong first date. Hala, ganahan mo, ana. Ay. <laughs> Hala, again, thank you so much, sir and ma'am, ha. So, sir, good luck na lang kay ma'am, ha. Bye-bye.
Hi guys, ako gusto share sa inyo nga dula nga pwede mo maka-extra income. Mao ni ang P H Park. After nimo click dira sa comment section nga link, mao ni mo makita diari. So nakanindot man gud aning P H Park kay daghan kay sila og dula nga pagpilian. Naa dira ang Super Ace katong scatter scatter, naa po dira ang Fortune Gems ug uban pa. Atong dulaon ang scatter scatter which is the Super Ace. Okay, sayon ra kayo, magtuplok-tuplok lang jud ka. Mao ni nakanindot aning Super Ace. Sige, hulat ta sa scatter, nindot kayo kay maka-scatter taon niya taod-taod guys. Ana ra na siya kasayon, tuplok-tuplok lang ka. Mo cash in, cash out na dayon. Okay. Uy, thirty. Oh. Scatter please. Oh. Oy. one forty. Oh, nakuha, uy. Grabe hagid. Uy, two hundred. Do, tinghatag na. one sixty. one twenty. Scatter lang. one twenty. forty. Uy, hala gamay. Dako kay ni ba? one thousand seven hundred ten. four hundred. Nagamay daog. Gamay daog. Di ba? Tinuod gyud nga legit. Legit basta nang legit kini nga dula. O di ba dali ra kayo ang daog diri sa P H Park. So unsa pa imong gihulat, nara dira sa comment section ang link pag-register na.